Kuya!
Oh, Zoe.
Pakakuha mo na ako sa chicken. Nagugutom ako. Lista mo na lang.
Ah, sige, kumuha ka na.
Wow. Yes!
Oh my God.
Sunog na to. Sayang. Madumi na to. Ano ba naman yun? Nagugutom pa naman ako.
Habang busy sila, sasalisi tayo.
Ah, alam ko na. May naisip akong idea para makaganti-ganti man ako kay Emma. Emma?
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Emma! Oh, so may na lang yung chicken. Ayun, lang ako kanina nila, kaya lang. Tapos naman ako kahit na lang po. Bye.
Oh, ang gulo na naman, ang gulo magsalita eh. Hindi maintindihan, ano ba sinabi?
Oh, sorry, gusto ko nga yan. Sige. Salamat ah.
Sige, welcome. Bubusog pa ako eh. Buti na lang, nakaganti-ganti rin ako kay Emma.
Sarap sana to, kaya lang busog pa ako. Kasi kumain ako kanina. Margarita, baka gusto mo ng chicken. Hindi ko nakain kasi busog pa ako.
Oh my God.
Tama-tama, di pa ako kumakain, gutom na gutom na ako.
Ah, sige, sa'yo na lang yan.
Thank you. Gutom na sana ako, kaya ang sarap. Kaya lang pala, may natabi na akong ulam. Bigay ko na lang kay Luming. Luming, gusto mo ng chicken? Bigay ko ni Emma sa akin, kaso may ulam naman ako eh.
Ay sige, kung ayaw mo, akin na lang. Thank you.
Uy, Lumen, ano yung dala mo?
Chicken, siguro marami silang chicken kasi binigay sa akin ni Margarita.
Akin na lang yan, nagugutom na kasi ako eh.
O sige, may ulam naman ako eh.
Ay, thank you. Sigurado ka baka naman nagugutom ka, ha?
Oo. Sige.
Salamat! Sakto, nagugutom na ako. Kakain ako. Kain na. Buti na lang binigyan ako ni Lumen ng manok. Meron tuloy ako na iulam. Nagutom na talaga. Kanina pa, wala lang akong ulam.
Margarita! Lumeng? Kakain na. Zoe! Tara, kumain na tayo, Lumeng. Margarita! Kakain na.
Ay, oo pala, may baon nga pala ako. Kukunin ko.
Ako din meron, kukunin ko din.
Zoe, kumain ka na ba?
Oo, kumain na ako. Nabusog ako dun sa binigay na manok ni Lumen. Sarap eh. Thank you, Lumen.
Ay, yung bang chicken na binigay ko sa'yo? Ay, yung chicken, hindi sa akin yung galing, binigay yun ni Margarita. Di ba, Margarita, binigay mo sa akin yung chicken? Jenny, kilis ka dyan.
Ay, oo, ang chicken na binigay ko sa'yo. Bigay niyo sa akin ni Emma. Emma, binigay mo sa akin yung chicken?
Oo, pero hindi sa akin galing yon. Kay Zoe galing yon. Binigay sa akin ni Zoe, di ko naman nakain kasi busog pa ako. Di ba, Zoe?
Ha? Ibig sabihin, yung binigay mo sa akin, Lumen, nanggaling yung kay Margarita?
Margarita.
Tapos Margarita, nanggaling kay Emma yon?
Oo, Zoe.
Ha? Ba naman yan? Visit, ako rin na nakakain ng dapat na para sa kay Emma. Sa parang Emma na yan. Patuloy na dali ng madaming manok na yun.